Nitong nagdaang araw, galit na galit ang gobyerno ng Iran sa Israel. Inakusahan ng Iran ang Israel na may kagagawan sa pagpapasabog ng konsulada ng Iran na nakabase sa Syria na kumitil ng labing dalawang tao kasama na ang mga may matataas na posisyon sa military ng Iran. Sumagot ang kampo ng Israel sa pag-aakusa ng Iran sa naturang pangyayari. Hindi inamin ng Israel o hindi nila inako na sila ang responsible sa pangyayaring ito. Ayon kay Daniel Hagari, gawa-gawa raw ito ng Iran upang sila ay mapagbintangan. Ang ibig sabihin ni Hagari, mga kaibigan, na matagal nang gumagawa ng karahasan ang Iran sa naturang lugar. Pinapalabas ni Hagari na ang naturang insidente na pagkawasak di umano ng konsulada ng Iran na nakabase sa Syria ay kagagawan mismo ng Iran at ito ay upang ibintang sa Israel. Ayon kay Daniel Hagari, hindi raw ito building o konsulada ng Iran, kundi ito ay military base ng Quds Force. Nito lang Martes o kahapon, April two, twenty twenty-four, nagsalita ang Tehran. Ayon sa kanila, gagawa sila ng isang respond sa isang airstrike widely na isinagawa ng Israel na nagdestroy sa konsulada ng Iran na nakabase sa Syrian capital of Damascus. Labing dalawang tao ang kumpirmadong napaslang sa naturang airstrike. Kasama na rito ang dalawang Iranian generals at miyembro ng Lebanese militant na Hezbollah Group. Maliban sa Hamas at Houthi, ang Hezbollah ay isang militanteng grupo sa Lebanon na pinaniniwalaang sinusuportahan ng Iran. Ang Hezbollah ay isang grupo na kumakalaban sa Israel na ang layunin ay agawin ang teritoryo ng Israel at i-wipe out ang mga Hudyo. Sila ay isa sa mga grupo na gumagawa ng pambubomba sa Israel ngayon at maging sa mga borders nito maliban sa Hamas. Ayon sa A P, isa sa mga mapagkakatiwalaang pinagkukunan ng balita worldwide, apat na Syrian citizens ang kasamang napaslang sa naturang airstrike. Ito ay ayon mismo sa Syrian official, sabi nito lamang Martes. Ang Syrian president na si Bashar Assad ay isa rin sa ally ng Hezbollah. Both Hezbollah at Syria ay alyado ng Iran. Ang mga grupong ito ay nagpahayag ng punishment at revenge sa Israel. At sa naturang airstrike, nagsalita rito ang Iran's Deputy United Nations Ambassador na si Zahra Ershadi sa pamamagitan ng emergency meeting ng United Nations Security Council. May mga Iranian daw ang injured sa naturang airstrike. Dagdag pa ni Ershadi na ang casualties sa naturang airstrike ay hindi pa final. Ibig sabihin, ang labing dalawang napatala na mga napaslang sa naturang airstrike ay napakalaki pa ng possibility na ito ay madadagdagan pa. Ayon sa report, ang Israel ay repeatedly tinatarget nito ang mga Iranian officers na nasa Syria at Lebanon. Hindi naman nagkumpirma rito ang Israel. Ayon sa report ng A P na ang Iran ay nagbibigay ng pera at weapon sa Hezbollah, kasama na ang Hamas at mga Palestinian militant group na nakikipaglaban sa Israel sa Gaza. Mula na magkabakbakan ang Israel at ang Hamas, mga anim na buwan na ang tensyon sa border ng Israel at Lebanon ay painit ng painit. Ayon sa Iran's state television, ibinalita na ang Iran's Supreme National Security Council ay nakapagdesisyon at nag-required ng response sa naturang airstrike. Ayon sa Supreme Leader nito na si Ayatollah Ali Khamenei, and I quote, "We will make them regretful about the crime and similar acts." Ito ang matinding banat ng Supreme Leader ng Iran na si Ayatollah Ali Khamenei sa gobyerno ng Israel. At sa insidenteng ito, nagsalita naman ang United States National Security Council. Tila naging pilato ang United States of America sapagkat naghugas kamay sila. Ayon sa kanila, wala raw silang kinalaman sa naturang airstrike. Kinontak na rin daw ng United States of America ang Iran at meron na silang communication direct to each other. Ito ay ayon sa U S Deputy Ambassador to the United Nations na si Robert Wood. Maging ang ambasador ng Iran sa United Nations na Ershadi ay inakusahan din ang Israel na nagpapainit ng tensyon sa region. Tahasang pinagbintangan ni Ershadi ang United States of America na responsible sa crime sa pamamagitan ng Israeli regime. Nag-respond naman dito ang United States of America sa pamamagitan ni Robert Wood at hinimok ang Iran at ang mga proxies at partner nito sa region katulad ng Hamas, Hezbollah at Houthis na patigilin o pahupain ang tensyon sa region.